Yo, yo, yo! Grrr, para sa inyo nang galing pang Battle Record. Pakinggan natin si This is A C R L. Tara na!
Game, game, game. Ito'y salpukan ng ayaw ng pustahan laban sa nagkakansel ng laban. Howie Doet versus Drian. F Y I, alam nyo bang gay yan? Nagpapanggap na bay para sa fame yan. Ganito itsura ni Drian kapag siya'y naging Asian. Oo bakla, dahan-dahan i-expose ng walang pag-alinlangan. Sisingaw ang kanyang baho pati na ang kakupalan. O R B Battle League, last minute biglang nag-cancel ng laban. Ngayon ko lang nalaman na tong Drian takot sa bagtakan. Tapos sinabihan pa si Doc ng unprofessional. Huwag kang feeling heavy par, tulog sa punches, literal lagay mo sa akin critical, tamong pasa sa physical na bulgar yung identical. Ito ay operational, tatanggalin ko lang sa'yo pagka bisexualational. Bading, bakla, bisexual, yan ang totoo. Kakatira ko sa name at fame mo, nagka-virus ako. Virus, sige. Ikaw na yung hari at sa'yo na yung corona. Kahit magmaskara ka pa, bistado na iyong persona, well. Galileo Telescope, silip ko lahat ng kagaguhan mo at tema. Ngayon ako yung antidote, tanggal tong virus sa eksena. Pero maiba, taga Emerald City ka pala. Kaya kunwari may value, umaasta na gold plate. Lusaw sa arc, Fortnite kahit magpakamoskelo. Wala kang weight. Alam mong mabibiyak ka. Mabibiyak ka hanggang maubos yung retail. Kalakasan mo'y magiging tsuri na lang ng di na mag-prevail. Mas itong solid, naging alloy na lusaw sa pressure. Wala nang element at value yung crystal na fracture. Kahit mag-combine pa yung C, D, di rin tatagos yung texture. Wasak na tong gem, bigla ang na-melting ngayong wala nang mixture. Ano, malalim ba? Sige, palalimin pa natin, tignan natin kung meron pang mamimina. Ito'y hatak pa outer core, walang katapusan na paghila. Sibak ng pickaxe hanggang bumaon sa crash yung tira. Ngayon, rekta sa mantel tong nakapira-piraso yung bida.
O ano? Pero, pero pinabagsak mo pala yung manok ng San Pedro, pues ito yung gante. Di tayo magkapareho. Ako black sheep, ikaw maamong tupa. Magpapakaabel, ikaw yung hayop na iaalay ko ng kusa. Kusa, sige ikaw ang sumalo. Ganyan ikaw ay magdusa. Gitil sa liig, sa pagkakasala ko, ikaw ang naging parusa. Tsak di ko na sab- Tsak di ko na sasabihin, alam nyo na yung kasunod na wala nang duda. Na tong hayop naman ng munti ang binaong ko sa lupa. Oh, ano? Humihinga pa ba tong pambato ng Emerald? O baka sa heart may syndrome? Yung utak ni Drain na drain sa daming broken dreams na na-figure well. Ito yung last night mo sa earth. Pabaliktad na crucifixion, o Jesus Observer Bea sa akin na disfigure.